Oo, ganda.
Re.
That's so nice. Mm-mm. Nice. Ganda.
Ganda! Pero paano...
Diba? Sabi mo nga, nice.
Nice.
Ganda.
Ganda.
Yeah.
Ay, bad yun sa akin.
Nice ang nice.
Laman ng usapan ngayon ang naging biro ng Unkabogable star na si Vice Ganda sa kasamahang host na si Anne Curtis sa It's Showtime matapos muntik na mapahamak ang kontrata ng aktres sa ina-endorso niyang produkto. Sa segment na Especially For You ng nasabing noontime show, tinanong ng mga host ang dalawang mag-ex kung ano ang best part nila sa relationship at natuwa si Vice na ang sinagot ng dalawa ay ang mga moment na proud sila sa isa't isa. Kaya naman napasabi na lang ito ng nice, sabay dugtong na ganda. Pinaulit niya ito kay Anne at nang mabanggit ito ng aktres ay nagulat ito at agad na napasorry dahil ang Nice Ganda ay parte ng endorsement ni Vice sa McDonald's, ang kalabang fast food chain ng Jollibee na ina-endorse naman ni Anne. Habang nagtatawanan sila Vice, Jhong, Vhong at Karylle, makikita ang pagkabigla sa mukha ni Anne dahil ayon sa kanya, baka ay mawarningan siya ng Jollibee sa sinabi niyang ito.
Uh, na, di ba? Ang ganda nun ah. Ang best part ng relationship nila ay yung mga moments na proud na proud siya sa girlfriend niya.
Oo. Siya, oo.
Re.
Ganda.
That's so nice. Mm-mm. Nice. Ganda.
Ganda! Pero paano...
Diba? Sabi mo nga, nice.
Nice.
Ganda.
Ganda.
Yeah.
Ay, bad yun sa akin.
Nice ang
Bad yun sa akin.
nice ang nice ang Ang galing nito.
Sorry po. Pasensya na po kayo. Di ko po sinasadya yun.
Bawi ka, bawi, bawi ka. Bawi ka, bawi.
Bakit ka naman sorry?
Bawi ka!
Ang maganda lang naman yung sinabi. Wala ka naman sinabing masama.
Ikaw, pag nawala ako ng kontrata.
Bakit ka naman sinabing masama?
Ikaw, pag nawala ako ng kontrata.
Bakit?
Pasensya na po kayo. Di ko po sinasadya. Lapse of judgment. Sorry.
Pumuri ka lang naman nung, nung sitwasyon nila. Nice naman talaga yung sitwasyon.
Oh, maganda naman talaga.
Ganda.
Pasensya na po.
Tap.
Ikaw talaga.
Tuwang-tuwa. Tuwang-tuwa.
Pag ako na walang bayaran mo yun.
Posible, hindi posible. Ano ka ba?
Bayaran ko na.
Kasi pag siningil ako doon ng ano.
Hindi. Ano mas sitwasyon ng pinag-uusapan natin? Situational ito.
Sige. Sige. Sige.
Sa kanyang tweet, nagsalita na ang aktres at sinabing maayos sila ni Vice. Anya, makakapag-move forward na sila sa nangyari at mas magiging maingat sa mga sasabihin on air dahil ang mga ganitong biruan ay pang backstage.
Nagsalita na rin si Vice at humingi ng tawad sa aktres. Ayon sa kanya, sa kagustuhan niya magpatawa, minsan ay sumasablay siya. Dagdag pa niya, napunta niya si Anne sa hindi komportableng sitwasyon kaya humingi siya ng pasensya rito. Ano ang masasabi niyo rito?